Nakararanas ka ba ng pangangati na nagpapaisip kung ano ang gustong sabihin ng iyong katawan? Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga katawan ay nagpapadala ng mga banayad na sinyalis sa pamamagitan ng pananakit, pagkapagod o kahit pangangati. Habang iniisip ng karamihan na ang simpleng pangangati ay dahil lamang sa tuyong balat o pansamantalang iritasyon, maaaring may mas malalim na dahilan kung bakit ito nangyayari. Ang totoo, ang partikular na lugar kung saan nararamdaman ang pangangati ay maaaring nagpapahiwatig ng higit pa sa iyong iniisip. Sa katunayan, ang ilang mga talamak na pangangati sa mga matatanda ay naiugnay sa mga seryosong kalagayang pangkalusugan na maaaring hindi napapansing nagpapaiikli sa buhay. Tama ka, ang isang simpleng bagay tulad ng patuloy na pangangati ay maaaring senyales ng iyong katawan na nagbababala sa iyo na oras na para magbigay pansin. Sa video na ito, ibubunyag namin ang apat na partikular na bahagi ng katawan kung saan ang pangangati sa mga matatanda ay maaaring senyales ng mas malalim na problema sa kalusugan. Ang mga ito ay hindi haka-haka o mga matandang kwento lamang, kundi tunay na mga obserbasyon ng mga doktor at mananaliksik na nag-aaral tungkol sa pagtanda at kahabaan ng buhay. Ang bawat bahaging ito na nangangati ay may kanya-kanyang kwento tungkol sa iyong daloy ng dugo, mga organo, mga nerbyo, at maging sa iyong nutrisyon. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo kung paano kilalanin ang mga babalang senyales na ito at kung anong mga hakbang ang maaari mong gawin upang maiwasan ang mga ito. Kaya huwag itong balewalain, manood hanggang sa dulo. Sapagkat ang pag-unawa sa gustong sabihin ng iyong katawan ay maaaring hindi lamang makapagdagdag ng mga taon sa iyong buhay, kundi mabuhay ka ng mas malakas, malinaw, at may kapayapaan sa loob. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ngayon ay magandang panahon para gawin ito at i-activate ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Una, patuloy na pangangati sa ibabang bahagi ng binti, isa sa mga pinaka-overlooked ngunit makabuluhang senyales na may mas malalim na nangyayari sa iyong katawan ay ang patuloy na pangangati sa ibabang bahagi ng binti. Madali itong isisi sa tuyong balat o edad. Ngunit kung ang bahaging ito ay patuloy na nangangati ng walang visible na rashes o iritasyon, maaaring oras na para bigyan ito ng pansin. Napag-alaman ng mga doktor na ang mga matatandang madalas makati ang mga binte, lalo na ang calves, shins o ankles, ay maaring may mahinang sirkulasyon ng dugo.
partikular sa isang kondisyong kilala bilang peripheral artery disease. Ibig sabihin, ang dugo ay hindi na dumadaloy ng maayos sa maliliit na daluyan ng dugo sa iyong mga paa. At ang mahinang sirkulasyong ito ay maaaring magdulot ng tuyo, sensitibo at hindi pangkaraniwang pangangati ng balat. Isipin ang dalawang lalaki, si Henry at Peter, parehong nasa maagang walumpu. Si Henry ay nasisiyahan sa kanyang maikling paglalakad sa umaga sa kanyang kapitbahayan. Siya ay aktibo, regular na sinusuri ang kanyang mga paa at binti, at wala siyang napapansing kakaiba. Si Peter naman, kamakailan ay hindi gaanong aktibo. Madalas siyang pagod, matagal na nakaupo, at napansin niya ang patuloy na pangangati sa kanyang mga binti, lalo na sa gabi o pagkatapos ng matagal na pag-upo. Naglalagay siya ng lotion, iniisip na ito'y tuyong balat lamang, ngunit hindi ito nakatutulong. Ang hindi alam ni Peter, ang pangangati na ito ay maaaring paraan ng kanyang katawan na magsignal na ang dugo ay hindi na dumadaloy ng maayos sa kanyang mga paa tulad ng dati. Kapag hindi sapat ang daloy ng dugo sa iyong mga binti, hindi lamang ang balat ang nagiging tuyo, kundi ang mga kalamnan at tissues ay unti-unting humihina. Ito ay nagdudulot ng karagdagang stress sa iyong puso, mga ugat, at buong circulatory system. At ang mahinang sirkulasyon ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng sakit sa puso, stroke, at maging cognitive decline. Ang mga binte ay madalas na tinatawag na second heart dahil sa malaking papel na ginagampanan nito sa pagbomba ng dugo pabalik sa katawan. Kapag may problema sila, maaaring maapektuhan ang iyong buong sistema. Ngunit narito ang magandang balita, ang ganitong uri ng pangangati ay maaaring magamot at maiwasan kung maagang matutukoy. Ang ehersisyo ay isa sa pinakamahusay na gamot. Banayad na leg exercises, regular na paglalakad at pagtaas ng iyong mga paa kapag nakaupo ay makakatulong para mapabuti ang sirkulasyon. Ang pag-inom ng sapat na tubig, pagsusuot ng komportableng compression socks at pagbabawas ng sodium intake ay maaaring makagawa ng malaking pagkakaiba. Kung napansin mo ang pangangati sa iyong mga binti na ayaw mawala, lalo na kung walang rashes o allergy, huwag itong balewalain. Maaaring sinusubukan ng iyong katawan na makuha ang iyong atensyon sa tanging paraan na alam nito. Pangalawa, hindi may paliwanag na pangangati sa likod. Ang pangangati sa itaas o gitnang likod ay maaaring mahirap maabot. Ngunit paano kung sinusubukan nitong makipag-usap sa iyo tungkol sa isang mahalagang mensahe?
Maraming matatanda ang nakakaranas ng patuloy na pangangati sa itaas o gitnang likod. Habang madaling isisi ito sa tuyong balat o lumang tag sa damit, ang ganitong uri ng pangangati ay kadalasang nagpapahiwatig ng mas malalim na isyu. Sa katunayan, ang isa sa mga hindi gaanong kilalang, ngunit seryosong dahilan ng pangangati sa itaas na likod ay problema sa atay o bato. Dalawa sa pinakamahalagang organo na responsable sa pag-filter ng toxins mula sa katawan at pagpapanatili ng internal balance. Kapag humina ang mga organong ito, maaaring mag-ipon ang mga waste products sa bloodstream na nagdudulot ng iritasyon at pangangati ng balat, lalo na sa mga lugar tulad ng likod kung saan maraming nerve endings. Isipin sina Dory at Johanna, parehong pitumpu't anim na taong gulang. Si Dory ay regular na nagpapa-check up, umiinom ng maraming tubig, at laging may magandang balat. Si Johanna naman, kamakailan ay mas pagod kaysa dati, may pamamaga sa kanyang mga ankles at mas madalas mangati ang kanyang likod, lalo na sa gabi. Sinubukan niyang palitan ang kanyang detergent at regular na maglotion, ngunit nanatili ang pangangati. Ang hindi alam ni Johanna, ang patuloy na pangangati na ito ay maaaring senyales ng kanyang katawan na ang kanyang mga bato ay overloaded o ang kanyang atay ay hindi na gaanong epektibo sa pagproseso ng mga toxins tulad ng dati. At kapag hindi gumagana ng maayos ang mga organong ito, maaapektuhan nito ang lahat mula sa digestion at pagtulog hanggang sa energy levels at mental clarity. Ang pangangati na dulot ng liver o kidney dysfunction ay karaniwang persistent, hindi tumutugon sa karaniwang treatment, at kadalasang walang kasamang rashes. Mas madalas din itong mangyari sa gabi na nagpapahirap sa pagtulog at nagpapalala sa fatigue. At bagamat maaring mukhang walang koneksyon, ang ganitong uri ng chronic itch sa mga matatanda ay naiugnay sa mas maikling lifespan. Hindi dahil mapanganib ang pangangati mismo, kundi dahil ito ay senyales ng mas malalim na imbalance na maaaring lalong lumala ng tahimik. Ngunit ito ay dahilan para makinig sa iyong katawan, hindi para magpanik. Ang simpleng blood test ay maaaring magpakita kung gaano kahusay gumagana ang iyong atay at bato. Ang pag-inom ng sapat na tubig, pagkain ng mas kaunting processed foods, pagbawas ng alcohol, at pag-monitor ng sodium intake ay makakatulong sa mga organong ito. Kung umiinom ka ng maraming gamot, makabubuting kausapin ang iyong doktor tungkol sa epekto nito sa atay at bato. Kaya sa susunod na mangati ang iyong likod nang walang maliwanag na dahilan, tumigil at makinig. Ang iyong balat ay maaaring unang lugar kung saan nagpapakita ang iyong katawan ng internal strain.
Pangatlo, madalas na pangangati sa anit o leeg. Kapag nakakaranas ang mga matatanda ng patuloy na pangangati sa anit o leeg, madalas itong itinuturing na walang kabuluhan. Maaring tuyong balat, reaksyon sa shampoo, o bahagi lang ng pagtanda. Ngunit sa ilalim ng surface, may mas malalim na nangyayari. Para sa maraming matatanda, ang ganitong uri ng pangangati ay hindi lamang usapin ng balat, kundi konektado sa mas malalim na issue, stress, pamamaga, at sa ilang kaso, mga pagbabago sa nervous system na maaaring makaapekto sa parehong pisikal at mental resilience. Ang mga nerbyo sa palibot ng anit at leeg ay lubhang sensitibo at kadalasang unang nagre-react kapag ang katawan ay under stress, lalo na ang emotional o neurological stress na unti-unting naipon. Isipin sina Leonhard at Rudy, parehong late pitumpu. Si Leonhard ay nananatiling socially active, nagtatanim sa garden, at nagno-meditate sa gabi. Siya ay palaging relax. Si Rudy naman, nahirapan siyang mag-adjust sa retirement. Madalas siyang restless sa gabi, mas maraming oras sa loob ng bahay, at nagdadala ng maraming tahimik na stress ng hindi niya namamalayan. Sa nakaraang mga buwan, nagsimulang mangati ng madalas ang ulo ni Rudy, una sa gabi at pagkatapos ay buong araw. Walang rashes, walang dandruff, walang paliwanag. Pinalitan niya ang kanyang shampoo at bumili ng bagong unan, ngunit walang nangyari. Ang hindi alam ni Rudy, ang pangangati na ito ay malamang na pisikal na ekspresyon ng emotional tension at nervous system exhaustion. Habang tayo ay tumatanda, ang ating stress response ay nagiging less efficient. Sa halip na mag-calm down pagkatapos ng isang sandali ng pag-aalala, ang katawan ay nananatili sa isang banayad na state of alert, pinapanatili ang cortisol levels na mataas at pinipigilan ang immune function. Ang tension na ito ay kadalasang nagpapakita sa mga pinaka-sensitive na nerbyo tulad ng sa anit at leeg. Ang chronic itch sa area na ito ay naiugnay din sa neuropathy at maging sa mga early signs ng cognitive decline. Hindi ito nangangahulugan na ito ay palaging seryoso, ngunit nangangahulugan ito na hindi ito dapat balewalain. Ang magandang balita, may mga paraan upang kalmahin ang nervous system at mapawi ang pangangati. Ang simpleng breathing exercises, oras sa labas, pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan, o pagsusulat ng ilang mga saloobin bago matulog ay maaaring makatulong na i-regulate ang stress signals ng katawan. Kay Rudy, ang pangangati ay humupa nang gumawa siya ng maliliit na pagbabago. Maikling paglalakad sa umaga, pag-iwas sa balita pagkatapos ng hapunan, at lingguhang tawag sa kanyang kapatid. Hindi overnight, ngunit unti-unting nawala ang tensyon mula sa kanyang mga balikat at nag-calm down ang kanyang isipan.
Kung nakakaranas ka ng patuloy na pangangati sa ulo o leeg at na-rule out na ang skin conditions o allergies, tingnan mo ng mas malalim ang iyong sarili. Tanungin ang iyong sarili kung ano ang iyong nararamdaman sa nakaraang panahon, pisikal, ngunit emosyonal din, sapagkat ang iyong katawan ay tumutugon hindi lamang sa kung ano ang iyong inilalagay sa labas, kundi pati na rin sa iyong dinadala sa loob. At kung minsan, ang matigas na maliit na pangangati na iyon ay ang iyong nervous system na kumakatok sa iyong balikat at humihingi ng kaunting kapayapaan. Pang-apat, patuloy na pangangati sa dibdib o tiyan. Kapag ang mga tao ay nag-iisip tungkol sa mga palatandaan ng paghina ng kalusugan, karaniwang naiisip nila ang mga bagay tulad ng hirap sa paghinga, pagkahilo, or memory problems. Ngunit ang balat sa kanilang dibdib at tiyan, oo, mismong harapan ng kanilang katawan, ay maaaring tahimik ngunit malinaw na magsabi kung ano ang nangyayari sa loob. Lalo na kapag ito ay nagsimulang mangati ng walang maliwanag na dahilan. Ang mga matatandang madalas makati sa gitnang bahagi ng katawan, partikular sa dibdib o tiyan, ay maaaring may higit pa sa simpleng skin problem. Ang ganitong uri ng pangangati ay kadalasang warning sign ng nutritional deficiencies o absorption issues. Parehong maaaring tahimik na magpahina sa lakas, immune defense, at regenerative capacity ng katawan. Isipin sina Gerald at Eric, parehong walumpu't isang taong gulang. Si Gerald ay masigasig pa rin sa paghahanda ng kanyang mga pagkain at naglalagay ng halaga sa mga makukulay na plato na may prutas, gulay, at ilang protina. Siya ay kumakain ng mas kaunti kaysa noong mas bata pa siya, ngunit tinitiyak niya na nutrient-dense ang kanyang pagkain. Si Eric naman, sa nakaraang taon ay unti-unting nawalan ng interes sa pagkain. Madalas siyang mag-skip ng meals, kumakain ng crackers o canned soup, at mabilis mabusog. Sa paglipas ng panahon, napansin niya na ang kanyang dibdib at tiyan ay mas madalas mangati, lalo na sa gabi, at kung minsan ay medyo sensitibo o tuyo. Iniisip niya na ito'y sensitive skin lamang at sinubukan ng iba't ibang shower gels, ngunit walang nakatulong. Ang hindi alam ni Eric, habang tayo ay tumatanda, ang ating digestive system ay nagiging less efficient sa pagsipsip ng mahahalagang nutrients, partikular ang mga bitamina tulad ng B twelve, essential fatty acids, at trace minerals tulad ng zinc at magnesium. Kapag hindi sapat ang nakukuha ng katawan sa mga ito, ang balat ay nagiging tuyo, nagiging irregular ang nerve signals, at humihina ang immune system.
Ang resulta, ang mga lugar tulad ng torso na mayaman sa nerve endings at blood vessels ay nagiging sensitibo, irritated at nangangati. Higit pa rito, ang mga internal deficiencies na ito ay tahimik na nakakaapekto sa muscle strength, energy levels at maging mental clarity. Ang nakakalito sa malnutrisyon sa matatanda ay madalas itong nagtatago sa likod ng normal na timbang. Maaaring hindi ka nawawalan ng pounds, ngunit ang iyong katawan ay maaaring nagugutom para sa mga bagay na kailangan nito upang mapanatili ang sarili. Kaya ang patuloy na pangangati sa gitnang bahagi ng katawan ay maaaring higit pa sa isang nuisance. Maaari itong maging maagang senyales na ang iyong makina ay hindi nakakakuha ng sapat na fuel upang patuloy na tumakbo ng malakas. Ang magandang balita, ito ay isa sa pinakamadaling ayusin sa listahang ito. Ang mas mahusay na nutrisyon ay hindi nangangailangan ng komplikadong pagbabago. Kahit ang maliliit na karagdagan tulad ng isang dakot ng nuts, isang nilagang itlog, sariwang berries, o dekalidad na multivitamin ay maaaring gumawa ng milagro sa paglipas ng panahon. Kung napansin mo ang pangangati sa iyong dibdib o tiyang kamakailan at hindi ka kumakain ng kasing husay ng dati, tingnan ito bilang friendly reminder na pakainin ang iyong sarili. Hindi lamang para sa karagdagang ginhawa, kundi para sa isang mahaba at malusog na buhay. Pangwakas ng mga kaisipan. Ngayong alam mo na ang apat na partikular na bahagi ng katawan na maaring magpakita ng pangangati bilang senyales, maglaan ng isang tahimik na sandali at tanungin ang iyong sarili, napansin mo ba ang alinman sa mga palatandaang ito kamakailan? Ang paminsan-minsang pangangati ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit tulad ng nakita natin, ang bawat isa ay maaaring may mas malalim na kahulugan. Mahinang sirkulasyon sa mga binti, mga pahiwatig ng liver o kidney strain, stress na nagpapakita sa mga nerbiyo ng anit, o banayad na senyales ng nutritional deficiency sa dibdib at tiyan. Ang iyong katawan ay palaging nakikipag-usap sa iyo. Hindi ito sumisigaw, ito ay bumubulong. At ang mga bulong na ito ay kadalasang nakararating sa iyo sa pamamagitan ng iyong balat. Ang pinakamahalagang takeaway, wala sa mga palatandaang ito ang nangangahulugan na tapos na ang iyong kapalaran. Sa kabaligtaran, ang bawat isa ay isang paanyaya upang huminto, makinig, at bigyan ang iyong katawan ng kailangan nito bago ang isang maliit na babala ay maging mas malaking problema. Maaari kang maglakad ng kaunti pa. Maaari kang kumain ng mas mahusay. Maaari kang magpahinga ng mas malalim. Maaari mong muling kumonekta sa iyong sarili at sa iba. Kahit isa lamang sa mga palatandaang ito ang pamilyar sa iyo ngayon, huwag itong balewalain. Magsimula sa isang maliit na pagbabago. At kung wala kang nakilala sa mga ito, mas mabuti. Ngunit ngayon alam mo na kung ano ang dapat abangan at kung ano ang gagawin kung may magbago.
Sapagkat ang layunin ay hindi lamang mabuhay ng mas matagal, kundi mabuhay ng mas matagal na may kalinawan, kalayaan at kagalakan. Ang pakikinig sa mga maagang senyales ng iyong katawan, kahit na ang mga nangangati, ay isa sa pinakamatalinong paraan upang gawin iyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring i-click ang like button, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa iba. Maraming salamat sa panonood.